Hi mga lalabs! Welcome back to our channel, and for today's video ay magluluto tayo ng ulam. Kasi wala kaming ulam. So ang lulutuin ko ngayon ay sardinas, tapos meron kaming gulay na upo. Yes mga labs, madali lang tong lutuin, simpleng ulam lang. Syempre first thing to do ay kailangan mong magbalat ng sibuyas at saka bawang. Ito lang ang pangrekado niya. At syempre babalatan natin ang upo. Hindi to kalakihang upo, katamtamang laki lang. So sakto lang to sa isang sardinas natin. Pagkatapos balatan, syempre kailangan mong hiwain ng pino. At syempre isang sekreto para matanggal yung mga buto-buto ng upo ay kailangan mo siyang ihalo, haluin with asin. So gamit ang asin para humiwalay yung kanyang buto sa kanyang laman. So ayan, ito na siya. So ito ang gagamitin natin ngayon. Isang lata ng sardinas, tapos pinili ko yung pula para medyo maanghang siya, may sipa ng konti. Tapos napakadali lang niyang gawin. So ayan, mantika, painitin, pagkatapos ay ilagay yung sibuyas at bawang. Ganun lang siya kadali mga lalabs. So ilang minuto lang, halo-haloin mo lang. Tapos pag sa tingin mo ay medyo nag-brown na siya, isusunod mo na ang bawang. Hindi ko alam kung ano ba dapat unahin, bawang or sibuyas. Kahit ano ang mauna pag ako ang nagluluto. Siyempre pagkatapos ilagay natin ang ating upo. So ayan, lagyan ko rin ng paminta, pangdagdag lasa. Tapos pagkatapos ng ilang minuto, ilalagay ko na ang ating magic sangkap. Hindi magic kasi nai-reveal ko na kanina. So ayan, ito lang yung napakadaling lutuin at simpleng ulam lang, pero masarap naman. Pero hindi dapat palagi kasi nga nakakaumay din. So ayan, kahit sardinas at least may gulay naman. So diba ang dali lang mga lalab, simpleng ulam lang. Pero para sa akin ay masarap. Maghintay lang tayo ng mga ilang minuto, madali lang naman to maluto mga lalabs.
So ayan, after ng ilang minuto, luto na ang ating upo with sardinas. So ayan, napakadali lang mga lalabs, diba? Maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga baguhan pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa aming mga upcoming videos. This is The Florhanz saying goodbye and God bless everyone.